Bale, kwento ni Josephine Luis F. Jamero, guhit ni Ivan Reverente. Ay! Nasisira na rin ba ang bahay ninyo? Maliit pa lang ako, pinag-uusapan na kung aayusin pa namin ang aming bale. Siguro, panahon na nga. Pero mahirap. Lumipat na lang kaya kami. Magmumuni-muni pa lang ako, nabasa na agad ng apo ang iniisip ko.
Ang pag-aalaga ng bale ay pag-aalaga sa kwento ng ating pamilya. Ang pag-aalaga ng bale ay pag-aalaga rin sa ating lupain.
Paalala ng apo. Pagkalipas ng ilang araw, sumama ako sa paghahanap ng yakal at molave. Matibay na kahoy ang kailangan para panatilihin ang ganda ng bale sa mahabang panahon. Ay, ang layo na, pero wala pa rin kami makuhang kahoy. Habang kami ay umaakyat, kailangang patigil-tigil habang patarik ng patarik. Ang bigat! Dala-dalawa na lang ang nara na kaya naming buhatin. Hakbang, angat, hakbang, angat. Kailangan maging maingat. Kailangan makisabay ng galaw sa iba. Ang daan pababa ay matarik din. Ang dulas! Dala-dalawa pa rin lamang ang kayang buhatin. Hakbang, kapit, hakbang, kapit. Dahan-dahan man ay makakarating din kami. Sunod ay puputulin na ang kahoy. Walang pako, walang pandikit. Bawat piraso dapat sukat na sukat. Putol, liha. Putol, liha. Aayusin din namin ang mga puwang sa bubong. Tulong-tulong ang lahat mag-ipon ng kugon. Bigkis, pagpag, bigkis, pagpag. Kayang buhati ng sampu-sampu. Buhat, kabit, buhat, kabit. Tama na kaya ang kapal nito? Ano sa tingin mo? Matatapos na kami. Susuriin na lang ang tukod. Papagtibahin ang halipan. Kukumpuni ng tete. At ibabalik na ang inayos na pinto. Hapong-hapo man, naibsan naman ang pagod ng bayanihan. Ito palang ibig sabihin ni Apo na ang pag-aalaga ng aming bale ay pag-aalaga rin ng aming kwento noon, ngayon at bukas.